Gabing-gabi na nga, nandito pa ako sa tindahan. May nag-request kasing isang follower na humanap daw ako sa paninda ni mama na pwede kong gawin tanghulo.
Er.
Kaya andito rin ako ngayon. Nakita ko nga tong chicharon. Kaso nga lang parang matutunaw to sa asukal. Kaya naghanap pa ako na pwedeng paninda ni mama dito na pwedeng gawin tanghulo.
Kaya nakita
Nakita ko nga tong mango gummy, marshmallow, at gummy burger. At etong mga nakuha ko nga, ito yung gagawin kong tanghulo for today's video. Chinempo ko na din palang gabi to gawin mga guys. Kasi kapag ganitong oras nga, tulog na si mama. Kaya ngayong gabi na din talaga ako namalengke dito sa tindahan. Pero di ko naman din naman lahat uubusin yung mga nasa garapon.
on.
Kukuha lang din talaga ako ng ilan para makagawa ng tanghulo. At shoutout na din pala sa nag-request itong tanghulo.
Lu. Lu.
Isend mo na lang din mamaya sa GCash kapag natapos na ha. Chot! Eto na pala yung mga napili kong gawin tanghulo.
Kaya
Kaya sa mga oras nga na yun, hindi ko alam kung kakapit yung asukal. At panigurado mga guys, doble-doble yung tamis. Kasi matamis na itong mga gamis.
kasi
Tapos babalutan pa ng matamis na asukal. Medyo mahirap lang din pala siya tuhugin.
kasi six kaya
Kada gamis nga mga guys, siksik na nga yung laman. Kaya mahirap na rin ilagay yung stick. Kaya sa pagtutuhog nga ng mga gamis, dito rin talaga ako nagtagal kasi medyo mahirap talaga siya mga guys. Lalo na itong stick na gamit ko sobrang kapal.
guys
Na-try na din naman na hatiin yung stick, kaso mahirap talaga siyang ilagay. Tinry ko na din pala yung marshmallow, kaso hanggang dalawa lang din talaga yung kaya niya. Kaya makalipas nga ng ilang minutong pagtutuhog, eto na yung mga nagawa ko. Pagkatapos ko nga matuhog yung mga gami, nagpainit na din ako ng kawali para malagay na tong asukal.
at
At etong asukal nga na to, ito yung ipambabalot natin dun sa mga gami na natuhog.
et
Alam nyo na din siguro to gawin, kasi dun nga sa last na video ko nagawa ko na to. At saka ang dami din talaga gumagawa ng tanghulo. Habang pinapainitan ko nga yung asukal, ko na nga muna yung yelo para dito ko na siya ilalagay mamaya.
Lu. Hinanda
Pagbalik ko nga, medyo kumukulo na yung asukal. Kaya tinry ko na din sa hawak kong stick kung pwede na ba siyang gawin.
kaya
Ang dami din kasi nag-comment sa last video ko ng tanghulo, huwag ko na daw hintayin magkulay brown yung asukal.
no kas
Kaso nga lang talaga mga guys, kapag kulay white pa yun, tinatry ko siya sa stick, sobrang lambot pa rin talaga niya.
at
At nakailang beses din ako mag-try bago siya maging perfect. Dinagdagan ko na rin pala ng yelo para mas mabilis siyang lumutong. At eto na nga yung update sa pinapakulo nating asukal.
at
Naging kulay brown na nga yung puti. Pero ayos na to, yung importante kakapit siya.
te
Yung pinakapahirap pa naman yung wala kang kakapitan.
ay
Chot! Yung ibang gamis pala kapag binababad ko sila sa asukal, nalulusaw sila sa sobrang init.
nal
Kaya yung ginagawa ko nga, bilisan ko na lang at nilalagay ko na lang din siya kagad dito sa may yelo.
bini
Kaya kung hindi mo siya bibilisan sa paglalagay, wala na ding matira dito sa mga gami.
baka het
Ito palang last ko na nilalagyan. Ito yung prutas na orange. Siyempre kulay orange siya lang naman kulay blue. Chot! Binabad ko na nga lang sila ng ilang minuto.
to
Makalipas nga ng ilang minutong pagbababad mga guys, ito na yung mga naging result.
ta
Nagmukha nga silang mga gami na candies. Kaya iti-taste test na muna natin to mga guys.
Hey guys, try natin tong mango. Para lang siyang dried mango. Ayun, sige, siya. Ayaw makuha. Ayaw, ayaw makuha. Ayaw makuha.
Sa gilid.
<laughs> Yung tanghulo guys ay matamis ito. thirty times yung tamis niya. Mm. Mm. May mozzarella pa. Mm. Baka, baka bukas mag-diabetes na ako. Mm, mm, mm. Baka yan, hindi ko na tatapusin to. Ayun lang. Bye-bye.